Nakaakyat sa kama ko. Flying Stormy. Umakyat dito. Tapos dito. Yan, nakaakyat. Flying Stormy. Baliw. Ba, feeling ah. Feeling ah. Baba na doon. Yung nguso mo, oh. Nandiyan na dumikit na sa ano, oh. Nguso mo, oh. Ikadiri. Ako naman itong blower, ano, roller ng roller na dito. Baba na doon, hinihika ako. Baba na. Baba na ikaw doon, dali. Uy, yun na. Yun na. Yun na. Baba na doon, yun na, baba. Yun na doon na, baba na. Ayaw bumaba, oh. Uy, baba na. Uhulog kita. Baba na doon, baba. Ambisyosang aso na to. Doon ka na, baba na. Matutulog ako. Baba na doon, baba. Baba na, baba na. Diyan. Kunin mo nga to, oh. Bilis, bilis. Baba mo nga to. Ah, bumaba na. Pasok mo na kaya kay Andre yan. <laughs> Gagi. Sabay ka na rin pa dyan, no? Sa kabila ka. Pa, sa kabila ka pa. Doon, no?
Sabay-sabay mo to.
<laughs> Kaya na. Tingnan mo, may shape na yung paa ng ano, oh, teddy bear. Niyayakap niya yan eh.
I'll take the back. Come on, guys. This side.
Dami ng pusil, baliw. Rico kasi.
Okay na yan, okay na yan.
Sa akin. Ayun. Ayun, no. Sa may
Ba't nagagalit ka, Chico? Sige nga.
Di yung